Report.
Dagdag pang balita, pagtanggal ng mga bundok-bundok na basura sa dumpsite sa Lungsod ng Dagupan, malaki na ang progreso. Ang detalye ng balita, alamin natin kay Kaparlera Hernandez. Kaparlera?
Yes, kapartner, malaki na ang progreso ng ginawa sa pagtanggal ng mga bundok-bundok na basura sa dumpsite sa Tondaligan Beach sa lungsod ng Dagupan para tuluyan pagsara ng dumpsite. Sa kanyang Facebook Live, ibinahagi ni Mayor Belen T. Fernandez kung gaano, gaano na ang progreso ng paghakot ng basura.
Sunshine News Blast.
Makikita nyo, um, mukhang second pick up na nila ito ng ating mga trucks. At pag makikita mo ito, makikita mo based sa mga flag na ginawa natin na guide po ng ating uh, W M B at uh, mga in charge sa dump site, ay umabot na po doon sa may pula na flag po. Halos nakasecond na tayo ng flag na red. Yung pula po. So, ang ibig sabihin nun, nakikita po natin yung accomplishment po ng mga tao natin na masisipag, especially ang ating mga driver. So,
Pinasalamatan ni Mayor Fernandez ang mga barangay na nagtulong-tulong para masegregate ang mga basura at lahat na nasegregate na basura ay dinadala sa Holcim Philippines para dumaan sa geocycling. Inaasahan ni Mayor Belen na darating ang panahon na hindi sa barangay level ang pag-segregate ng basura kundi sa household level na. Dagdag ni Mayor Belen, may darating na bagong dump truck para magkaroon na, na ng fixed schedule ng pick-up ng mixed waste sa mga bahay kapag tuluyang matanggal ang mga basura sa sixty years old dump site. Ito ay gagawing eco-tourism park. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lorna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sun, sun, sun.